Pilipino TNT, takot na takot nung nanalo si Trump
Oo. Si Trump.
Si Trump, oo.
dahil yung mass deportation.
Mm.
Oo.
Ng mga illegal daw immigrants, hindi immigrant.
Eh marami nga pinipilipi illegal dun eh.
Yun ang problema, oo, illegal, eh, oo.
Magmi-meeting daw po ang Philippine Mission
Mhm, mhm.
Oo.
dyan sa US.
Mhm.
Magmi-meeting sila paano nilang matutulungan
Yung mga Pilipino.
yung mga Pilipino na paanong hindi, kung ma-carry out yung mass deportation.
Na makapag-legal. Ah.
Anong gagawin nito mga to? Ano nga ba pwede nilang gawin?
Mm.
Eh, di tulungan nila ng repatriation, oo.
Umuwi. <laughs>
<laughs>
Hindi mo naman pwedeng tulungan pa paano magtago.
Oo, hindi mo pa lalo hindi pwede.
Oo.
And we cannot say naman na dapat i-tolerate nga yun.
Oo.
Oo, what they can do is to ask for a chance to legalize their stay, oo.
Pero parang inaamin natin ni Romualdez, Ambassador Babes Romualdez, inaamin niya na marami talagang illegal
Babes, oo.
Mm.
Oo.
Filipino in the US.
Oo.
Hindi ba na dapat hindi niya?
Hindi, ang dapat na announcement nila dun is tutulungan natin na mapadali o mapabilis ang application nila for oo, maging legal.
Na maging legal na migrants, oo.
Dahil ang karamihan naman diyan ay mga naka-apply naman.
Mhm, mm.
Oh, ganun ang dapat sagot dun.
Siguro ako, tama din si Romualdez na kung illegal kayo and you're worried, umuwi na muna.
Oo, umuwi na muna.
Kesa hintayin niyo yung deportation proceeding na may legal issues dyan, hindi ka na makakabalik.
Oo. Hindi, at saka we have to respect also the right of every state to enforce the immigration law o its own laws.
Patay. Its own laws.
Mm.
Oo, totoo yan.
Kasi dito rin naman sa atin, eh, naghihigpit din tayo sa ganyan, eh.
Oo.
Oh, 'di ba pinapaalis natin yung mga Chinese dito, yung mga Indians.
Mm, mm.
Oh, eh oo.
Pogo ban. O, di ba?
Oo. So, it's a right of every state, oo.
Lalo na kung criminal syndicate.
Eh, doon naman sa atin, eh, yung mga kapwa natin Pilipino doon, eh, mga nagtatrabaho naman 'yan doon, mga mahuhusay naman 'yan.
Hindi kasi nangangako sila paring Larry ng legal assistance.
Oo.
Para sa akin, ano yun? Paglalaban nyo? Yung mali?
Ay hindi, mali yun.
Mm, mm.
Ayun na nga eh, wag nyo nang ipangako yung legal assistance.
Yung legal assistance is to how to,
Kung ako, kumbinsihin nyo na umuwi muna at dito ayusin yung papeles.
Oo, and then, oo.
Mhm.
Kasi marami dyan, may mga kamag-anak naman talaga dyan, nakapetition na, hindi na
Mm.
Oo.
makapaghintay, pumunta na ro.
Oo.
Mm.
Oo nga, yun nga, oo.
Oh, maraming gano'n. Although, ang dami naman nurses nag-a-apply at approve
Pangit naman yun na
Mm.
naman ng approve ng nurses.
Oo.
Mm.
Hindi naman Hindi naman magandang pakinggan na, eh, porket illegal doon, eh, protektahan natin na maging illegal sila.
Hindi, yun na nga eh.
Hindi naman ano, oo, hindi maganda.
Hindi maganda yun. Legal. Or bigyan siguro ng support
Support how to process.
how to process, turuan.
Oh, at yung talagang matagal pa, oo, uwi.
Kung hindi naman pwede, uwi.
Oo, uwi.
Uwi na muna.
Uwi na muna. Oo.
Kesa naman na ma-deport ka pa.
Oo.
Kasi may record ka na.
Ah, oh, eh, yun, hindi ka na makakabalik nun.
Oo.
Pagka ikaw ay may record na na-deport.